Kaibigan, gusto mo ba ng isang banal na buhay? Pag-usapan nga natin yan dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Alvin at ngayong araw na ito, tayo magnilay sa Aklat ni Mateo, chapter two, verses one to twelve. Ang ating gospel ay tungkol sa mga pantas o kilala din natin na Three Kings. Pero ang ating gospel ay higit lamang sa kwento ng mga tatlong tao na hinahanap ang sanggol na si Jesus. Sa ating gospel ay matututunan din natin ano ba ang mga elemento, ano ba ang mga dapat nating gawin upang ang ating buhay ay maging tunay na banal. Ang una ay ito, dapat tayo laging handa. Dapat tayo maging alerto parati. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem. May mga pantas na mula sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, nasaan ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't kami naparito upang siya'y sambahin. Dapat alerto tayo saan? Alerto tayo dapat sa paghahanap sa Diyos. Na sa bawat oras, sa bawat panahon na meron tayo ay hinahanap natin ang Diyos at kung ano ang kanyang ipagagawa sa atin. Tingnan niyo ang mga pantas. Sa kadiliman ng langit ng gabi ay hinanap nila ang bituin na magtuturo sa kanila upang makita ang sanggol na si Jesus. Pangalawang bagay na tinuturo sa atin, dapat tayo ay kumilos. Sila'y nagpatuloy sa paghahanap. Ang bituin na nanguna sa kanila mula pa sa silangan ay tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng bata. Ganun na lamang ang kanilang kagalakan nang makita nila ang bituin. Dapat tayong kumilos pagkat ang faith o pananampalataya ay isang salita na punong-puno ng aksyon. Faith is an action word. Kung babasahin natin sa ikalabing isang aklat ng Hebreo, ay mga halimbawa ng mga tao na kumilos dahil sa kanilang pananampalataya. Dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito, nahatulan ang sanlibutan. Ngunit si Noe ay binilang na matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Dahil sa pananampalataya, sumunod si Abraham nang siya'y utusan ng Diyos upang pumunta sa isang lupaing pinangako sa kanya. Sumunod nga siya kahit hindi niya alam kung saan siya pupunta. At ganyan nga ang ginawa ng mga pantas. Nang makita nila ang bituin sa langit, ito'y kanilang sinundan. Kahit alam nilang malayo at mahirap ang biyahe, dahil gusto nilang makita ang anak ng Diyos, ang sanggol na si Jesus. Madalas tayo, alam naman natin kung anong pinapagawa ng Diyos, pero tayo tinatamad. Tayo maraming dahilan, maraming excuses. Di ba ang sabi nga nila, pag gusto natin, may paraan. Kapag ayaw natin, sigurado may dahilan. Ang susunod na punto na nais nating matutunan sa ating gospel ay humanda tayo sa oposisyon.
Nang mabatid ito, palihim na pinatawag ni Herodes ang mga pantas at inusisa kung kailan lumitaw ang bituin. Pagkatapos, sila ay pinapunta niya sa Bethlehem na ganito ang bilin: "Hanapin niyong mabuti ang sanggol. Kapag natagpuan niyo siya, ipagbigay niyo agad sa akin, upang ako man ay pumunta roon at sumamba rin sa kanya." Nang makausap ni Herodes ang mga pantas, ang kanyang plano ay itigil o wakasan ang buhay ng sanggol na si Jesus, pagkat gusto niyang manatili na hari. At ganyan din tayo sa ating buhay bilang mga Kristiyano. Tayo ay tatanggap ng oposisyon, persecution. Ang sabi nga ni Jesus sa Aklat ni Juan, "Alalahanin niyo ang sinabi kong ito. Walang aliping higit kaysa sa kanyang Panginoon. Kung ako'y inusig nila, uusigin din nila kayo." Ang apat na bagay na tinuturo ng ating Ebanghelyo, ang buhay natin ay isang regalo para sa Panginoon. Pagpasok sa bahay, nakita nila ang bata sa piling ni Maria na kanyang ina. Nagpatira pa sila at sinamba ang bata. Inihandog din nila sa kanya ang mga dala nilang ginto, insenso at mira. Mga bagay na tunay na mahalaga sa kanilang buhay. At ganyan din ang tawag sa atin. Ganyan din ang dapat na gawin natin sa ating mga buhay. Pagkat ang ating mga mabubuting buhay ang pinakamagandang regalo o alay natin para sa Diyos. Panghuling bagay na matututunan natin sa ating gospel ay tunay na pagbabago. Nang papauwi na ang mga pantas, nakatanggap sila ng babala sa pamamagitan ng panaginip na huwag nang bumalik kay Herodes. Kaya't nag-iba sila ng daan pauwi. Kaibigan, kapag nakilala na natin si Jesus, kapag tinanggap na natin siya bilang ating Diyos, tayo ay dapat magbago na. Tunay na pagbabago. Wala nang pagbabalik sa ating mga lumang buhay, sa ating mga kasalanan. At hindi natin magagawa yan kung sariling lakas lang ang ating gagamitin. Maniwala tayo kay Jesus. Parati tayong humingi ng tulong sa Kanya, pagkat lahat ay posible kung tayo ay susunod kay Kristo. Na-bless ka ba ng pagninilay na ito? Pakilike mo naman, pakishare mo sa mga kaibigan mo. Itag mo yung mga pangalan nila dun sa comment section sa baba. Tulungan mo kami maghatid ng pag-asa sa mas maraming tao. God bless your week!